Wala na siyang magawa, pati lakas ay nawala. Amang anak ang humiya, ang anak ay sinusumpa.
At sakaling sumapit ka sa kahariang Berbanya, malimot ng iyong sinta sa pagluhat pag-iisa. Itakwil ka at pabayaan, sa iba siya pakasal. Ito'y siyang kabayaran sa gawa mong kataksilan.
Matapos ang madlang dusat, layuan ang kanyang ama. Sumapit din sa Berbanyang, sa sakunay ligtas sila.
Ako ngayon ay haharap sa ama kong nililiyag upang kanyang matalastas ang sa atin ay marapat. Kaya giliw mayag ka nang dito'y iwan mo na kita. Pangako ko at umasang mamayari kapiling ka.
Kung gayon ay isang hiling,
Ang kay Doña Mariang turing,
ipangako mo sa akin, ito'y di mo lilimutin. Hinihingi ko sa iyong pagdating mo sa palasyo, iwasan sanang totoo, sa babae makitungo. Ang hiling ko pag nilabag, asahan mong mawakawak, ang dangal ko't yaring palad, sa basahan matutulad.
ang lahat na'y nagdumugang, sumalubong kay Don Juan. Ama't inang nabuhayan, yakap na sa bunsong mahal.